Pwede kayong sumama if ikaw yung driver.
Senior na ako. Paano? Nahihilo ako. Paano sumama? Mamaya, hihilo ko dito.
Eh, paano po kayo magdadrive din kung nahihilo po kayo?
High blood nga. Kaya,
Nakainom ka ba, Bray?
Oo, naamoy ko siya eh.
Nakainom, kanina pa okay na ako, sir. Paano nakainom?
Kagigising lang yan.
Kagising ko. Sandali lang po, sandali lang. Sandali lang, sir, sandali lang. Meron muna ng lisensya.
Huwag mo akong pan dahil wala yung may-ari.
Eh, wala pala may-ari.
Kapatid ko eh.
O, kahit na, pera muna ako lisensya.
Oh, bakit mo hiramin ang lisensya ko?
Kuya. Natin, ano, hintayin muna yung tow truck kasi pagpasok natin dyan, ano eh. Okay, kape ah. Pag-iintay muna kami rito sa LTR ko. Ito San Luis, ito na, itong kanto na to.
Pangatlo yun, galing sa ano, sa PCM.
Yung nadaan ng van, tinitikitan pero andyan yung driver. Hirap lang madaanan ng sidewalk dito. Andito naman yung mga may-ari. Matitikitan na lang. Yung mga wala lang yung may-ari na masasampa. Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay October 2, 2024 at sa oras na 9:50 ng umaga. At nandito ngayon ang Special Operations Group ng MMDA sa pangunguna ni Sir Gabriel Go dito sa Leveriza at sakop ng Pasay.
Kanina naman yung motor, tinakasan na, binangga, ano ba yan? Ngayon, patikas na.
Sige po. Sige po, pagka pirma nyo, i-ano ko po ito.
Dito sa lugar ng Pasay, merong dalawang kalsada or kalye na kinomplain. At bago tayo makarating doon, dito sa Leveriza na madadaanan ng mga obstruction kasama ng bangketa ay ito, pagtitikitan at posibleng mahatak yung mga walang may-ari ng sasakyan. Yung dalawang kalye na nireklamo ay malapit lang dito.
Andun lang yung Buendia or Gil Puyat, kumanan dito sa San Luis na kung saan ito yung kinocomplain. Isa sa mga kalsada ang kinocomplain.
San Luis, San Luis. Sandali lang po, sir. Sandali lang.
Huwag mo kayong ban dahil nakatulog ako.
Ha? Sandali lang po, sandali lang. Sandali lang, sir. Sandali lang. Meron muna ng lisensya.
Huwag mo akong ban dahil wala yung may-ari.
Ay, wala pala may-ari.
Kapatid ko eh.
O, kahit na, pera muna ako lisensya.
Oh, bakit mo hiramin ang lisensya ko?
Kuya, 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 soy, oy.
Ayaw kukuha eh.
Kuya, kuya, relax lang. Tabi muna. Eh, side stand mo, side stand mo.
Kuya, huwag mong galawin.
Side stand mo, side stand mo.
Kaya tawagin mo si Kapitan.
Relax ka lang. Huwag mong galawin po.
Eh, ano ba naman yan?
Tinitikita,
Kuya, kalalabas lang ng ospital yan.
Nakakagigising ko lang eh.
Bitawan nyo nga ako.
Bakit di mo pan? Nasaan si Dang?
Kuya, kuya, makinig ka.
Kuya, kalalabas lang ng ospital yan ng isang araw.
Uy. Oo nga, alam ko. Relax ka lang. Bitawan mo nga.
O, ito may camera naman eh.
Sige nga, okay.
Ay, ano yung camera oh?
Sige, relax ka lang, sige.
Oh, hindi nyo nakikita?
Relax ka lang, relax ka lang. Hindi naman yan, ano, relax ka lang.
Hindi, nagulat ako dahil, oh, alam ko yun.
Eh, siyempre.
Kaso nga
Okay, okay.
Ano,
lang, yung kapatid ko,
Basta relax.
namumutla na oh.
wala, hindi ko alam na ganyan eh.
Wala ganito. Hindi naman yan, ano yan. Total nandiyan ka naman. Tikitan lang yan.
Hindi naman ho namin alam yung ganon.
Bibigay ticket. Wala na. O, ganun mag-react. Okay.
Eh, kami po nagtatrabaho lang po.
Ganun lang. Simple.
Sige, sige, tikita mo na.
Huwag na yung trabaho.
Basta, diba?
May complaint po rito.
So yun. So pagkatapos tikitan, ipapasok na yun sa loob.
Oo, tapos, oh, sige. O, pasok mo na.
O, ayan na.
Ganun lang.
Kalma na si tatay nung alam niyang hindi mahatak yung kanyang motor. Mahatak? Ah, okay. Diyan naman daw may-ari. Kasama din natin ang scoop. Hahatakin na pala ito. Andito na pala si Sir Gab sa unahan. Mga halaman ang mga inaalis dito.
Pairam nyo na lang po yung susi, ma'am, para ano na lang, ilalagay na lang namin sa bunga.
So harapan, hahatakin. Yung nakikita nyo na yan, yan ang Roxas Boulevard. Balikan natin yung mga hinahatak dito.
Pwede.
Ma'am, naipaliwanag na po sa inyo kung bakit. Kasi po ang protocol po natin, kapag naangkla na po yan, naatake na po yan.
Oo nga.
Pwede naman po kayo, ma'am, i-assist. Pwede naman po kayong pasamahin.
Isa pa, senior ako. Pang dalawa naman, may meeting ako mamaya 11. Kaya hero ako, tulog ko muna. Naabara eh, kaya wag muna. Ako,
Ma'am, complaint po to, ma'am.
sa federation ako, mamaya may meeting ako, paano ko isasakyan?
Kaya po kami nag-ano. Kaya nga po, ma'am, ito po, nakakabitan na po yan. Dumating po kayo, wala po kayo, wala pa pong sasakyan dyan. Ay, wala pong driver. Lagpas-lagpas na po tayo sa 6 minutes po.
Tutulog ako eh, paano, naabara kayo, nahiro ako, ay high blood.
Oh. Kaya nga po eh.
Mamaya pag-high blood ko na dito, paano na?
Eh, ano na lang po natin, no?
Eh, pasensya na lang, kakagising lang ako eh, ano ba?
Pasensya na po, ha?
Di sila nang ma.
Siya, pero opo, ang pagbigyan di kasi mako-compromise tayo, ha?
Kasi, hindi, ang sinabi ko, high blood ko kagabi. Kasi natulog pa ako, hindi ko alam may daycare dito eh. Paano yun?
Coordinated kasi ito sa barangay. Alam ng barangay yung operation. Ngayon, if I let you go, it will be selective.
Paano, pag kinuha na ninyo, mamaya pupunta ko sa federation.
Makukuha nyo rin mamaya.
Wala ko na sasakyan.
But you are illegally parked. Kasi pag pinagbigyan kita, okay, I hope you understand.
Adi, alis na lang ako ngayon.
Once na may illegal parking, unattended, ibig sabihin, dumating yung operation, walang driver, walang lisensyang nabigay, automatically towed.
Kasi tulog.
So ngayon, the only time that I can give you a consideration, if dumating kayo, wala pang anything na tow bar or tow mechanism.
Hindi. Oo nga.
Ngayon, meron na tayong tow bar, may tow mechanism, lagpas-lagpas na po tayo sa minuto, it is already considered towed.
Pag nandito ako, sabi mo, hindi ko na aalis ito, yung kasalanan ko. Natulog ako eh.
Ay, meron parking ordinance dito?
Hindi ko alam eh. Paano? <clears throat>
May parking ordinance ba? Kasi kung meron, let us know. Meron bang approved parking dito?
Oh,
Kasi po,
hindi ko alam. Lagi naman dito lahat eh.
exactly, marami pong complaint dito, that's why we took action also.
At pag na-complain, di sabihin ninyo, alis na ako.
Hindi po pwedeng ganun.
Ba't kukunin mo Pero hindi pwede.
Ma'am, makukompromiso po kayo.
Talaga.
Hindi po pwede. I will not consider this. I will not allow this. Kasi it will set a precedence eh. Na mangyayari dyan, pag nagmatigas ang driver, hindi namin pwedeng kunin. Mali-mali yung reasons.
Okay. Tani.
Mali-mali ang reasons natin.
Sandali. Paano na yan? Hirap. Hindi paano.
Makukuha niya mamaya. Makukuha niya yan
Saan hindi kukunin?
sa impounding area.
Paano ko ipupunta?
Pwede kayong sumama if ikaw yung driver.
Senior na ako. Paano? Nahihiro ako. Paano sumama? Mamaya, hihiro ko dito.
Eh, paano po kayo mag-drive din kung nahihilo po kayo?
High blood nga. Kaya, rest muna ako eh.
Okay, edi iwan niyo po muna.
Dito po muna kayo. Tapos, opo.
Traka kukunin ninyo. Oh, yung mga gamit ko na.
Okay, sige po. Yung gamit na lang kukunin daw, ha?
Bukod doon sa illegally park na si Madam, ito nagko-complain yung mga bahay dito sa malaking gate. Pag hindi makalabas or hirap makalabas dahil nasa harap niya itong sasakyan.
Handbrake.
Opo.
Ibaba ko yung handbrake.
Baba, yes. Oo. Kasi baka masira eh. Para at least hindi na.
Pero sosay sa akin yan.
Oo.
Oo, yun lang sa akin.
Yung nadaan nating van, ayun, hinahatak na. Si Madam, yung may-ari ng kotse nito ay Chinese. Morning, sir.
Good morning.
Sa oras na 10:20 ng umaga, eh tapos na itong San Luis. Ngayon, ang susunod na complaint, yung isang kalye dito rin, yung Santa Elostica. Sana tama ako. Mamaya makikita natin yung pangalan ng street. Papunta tayo sa isang complaint na kalsada. Nasita sila ate. Walang mga helmet sa nakatsinilas. Ang pinakamatindi, walang lisensya. May impound dito. Iwanan na natin yan dahil may mga tow truck naman dyan na pagsasampahan ng motor. Santa Escolastica. Kala ko Santa Elostica. May katunog ito na school. Santa Escolastica. So ito na. Ito yung isang kinukomplaint na kalsada. Bungad pa lang, ito nang nadaanan dito sa Santa Escolastica. Andito na pala yung may-ari o driver. Pero natikita na at hindi lang mahahatak. Marami nga dito. Kaliwat kanan. Tikit na si tatay.
Ito, kalasin niyo to. Okay. Okay, kalasin niyo.
Boss, may patay ako. May patay ako. Boss, may patay ako, boss, oh.
Nilalabas niyo po yan? Nilalabas po ba dito?
Pinaalam namin din yun sa ano eh, boss. May patay kami.
Pinaalam niyo po sa barangay?
Oo.
Patawag po para malaman natin. Kasi,
Pinaalam naman po kay ano, kay Kapitan Yoli.
sige po, patanong natin ha. Kasi alam naman po niya may operation.
Itong tolda na ito, pinababaklas dahil ito ay ginagamit sa patay or may patay ngayon. Pero yung patay nasa loob, diyan sa looban. Malamang ginagamit ito para sa mga bisita dahil may mga upuan. So pinababaklas dito sa mga residente at sila na magligpit.
Illegal parking, hindi ko totoo yung mga motor. Pag stalled yan,
Tatlo po yung nilagay, sir eh.
Wait lang, nakaano dito eh.
oo, illegal parking. Oo. Oo, ang dami nga talagang ano. Paano nyo ginagamit yung motor ng walang mga ano?
Hindi, sir. Kahapon lang po kinala, sir.
Rehistrado ba yan? May ORCR ba yan?
Rehistrado po. Meron din po.
Pwede ba makita natin ORCR para sigurado? Eh, ba't nandiyan nakaparada? Kasi kahit naman rehistrado, hindi naman pwede iparada dito yan.
Eh nga po, kasi may... Eh nga po, sir.
Oo. Aminado naman pala kayo na bawal pumarada.
Bakit pumarado, sir? Pero ganyan po ito, sir.
Eh, yun talagang violation. Ano magagawa natin? O, paano nyo, kung hindi umaandar yan, paano nyo aalisin? Tapos nasaan ang plaka niyan?
Wala pa sir, hindi pa po ano yung plaka niya.
Ano po sa bahay, sir?
Kailan ba nabili yan?
Meron tayong ED file kuya, nilalagay din dapat ng ED file yan.
Ba't wala pang plaka?
Itong motor na ito, natikita nyo lang, yun nga lang, na pinapakiusap niya na bawasan yung violation dahil nga wala mga side mirror.
Wala ka sa akin mga.
Malinis na to sa unahan dahil nauna na ibang team.
Ang barangay, usually, nag-e-enact po kayo ng ordinansa.
Diba?
Habang pinapa-approve sa city, hindi pa approve, ini-implement nyo, which is mali.
Oo.
Kasi kung ito po, merong one-side parking coming from a city ordinance, there should be a parking sign na nakalagay one-side parking.
Oo. Kasi ito sir, naging one side parking hindi lang 10, 15 years na ito na ganito eh.
Tsaka tingnan nyo, kagawad. Pag nilagay nyo ng parking sa isang side at sinasabi nyo may mga customer dito sa kaliwa pa na kumakain, paano dadaan ang kotse? Pahirapan.
Opo, kaya ito one side, dito dumadaan talaga yung mga kotse, lalo one way.
Oo.
Dito sa kabilang side na ito.
Ayun nga po, kagawad. Ito nga, take it to example, yung kotse ngayon dyan.
Oh.
May customer na kumakain sa kaliwa. Tulad niyan, yung mga karinderya po, yung mga eatery natin, ang mga upuan nasa kalsada. Saan dadaan ang kotse?
So, hindi naman ho namin siya nabablock sir eh, yung ano ng daloy ng trapiko eh.
Pero
Talaga nakakadaloy naman siya kahit ganun po, may kumakain doon sa kabila.
kahit na may obstruction sa kaliwa at may
Hindi naman siya actually obstruction sir, kasi nasa gilid naman ho yung mga kumakain. Ito halimbawa, yung mga upuan ho ng mga restaurant sa gilid, at saka may space na rin sila
saan nakalagay may kumakain?
Hindi mo nakukuha sa TV.
sa loob. Ang talagang nakaka-obstruct lang ho dito, yung parking ng taxi dito.
Nasa na? Oh, edi
Minsan kasi nakaka-block sila ng mga gate. Siguro isa yun na complaint sa amin.
kagawad, ito po tanong ko sa inyo.
Hindi po ba obstruction ang paglalagay ng lamesa, upuan sa kalsada at sa bangketa?
Obstruction po.
Ayun po.
Yes.
Okay. Yun lang po, kagawad.
Lamon.
Kasi hindi naman, kailangan, hindi naman po sinasabi nyo eh.
Oo. So, tulad nito, sir, ito ba, malilinis ba natin to na zero parking na talaga to araw-araw?
Kagawad, babalik ko po sa inyo. Kayo po, kayo ang barangay, kayo po ang kagawad, kayo po ang nasa ground, kayo po ang basic government unit sa isang city.
Hindi kasi,
Dapat po tulungan nyo kami. Kung kami po mag-i-implement nito lahat, paano naman po yung mga ibang lugar na kailangan namin puntahan?
okay, sir, yes, sir.
Ha? Tulungan nyo po kami.
Naintindihan, oo.
Tulungan nyo kami, ha?
Opo.
Eh, bossing oh. Bakit taga-gobyerno yung may-ari ng paso? Ginaganyan nyo, iniiwanan nyo.
Siyempre.
Bakit taga-gobyerno? Dalawang beses na yan. Di ba national kayo? Yung unang national, di rin na-record yan, bossing.
Yan, katakutan eh.
Di rin na yan.
Pero yun nga ultimo, kaya nila yan.
Mga takot pala kayo eh. Wala pala kayong ano, wala pala kayong dignidad eh. Wala pala kayong one side parking dito, parang one side lang.
Parehas, mayaman, mahirap, parehas ang gawin nyo.
Eh, one side parking dito, dito lang sa may left side.
Hindi yung namimili lang kayo.
Eh, yung pinapointo nga namin yung paso eh. Ba't di tinatanggal yung paso eh?
Kasi nga po tatanggalin.
Malay, di ba?
Tapos mali-mali yung ticket na ilalagay nila sa ticket namin. Tsaka yung plaka. Eh, wala pa nga pong plaka. Hindi naman po kayo nag-checkpoint eh. Illegal parking lang po eh. Ang dami namang illegal parking dyan. Nakiusap kami kanina ng maayos, kuya. Di naman dinadrive. Inalisan lang niya kami, tapos sinusungitan niya pa kami. Sabi ko, kuya, nakikiusap naman kami ng maayos kasi iaalis din naman
Hindi sa lahat ng paraan ang pakikiusap pinagbibigyan. Dahil naabuso na po yan.
Okay, sige. Ito naman sir, illegal din yung mga paso.
Ayun, pinapakuha ko nga. Pinapakumpiska namin.
Sige sir, ganun na lang ano, palinis na lang. Kasi kay Ma'am Nina Gabor din yung side na yan.
Patanggal nyo para parehas. Kami nga may patay, payag kami.
Nakainom ka ba, Bray?
Oo, naamoy ko siya eh.
Nakainom, kanina pa okay na ako sir. Paano nakainom? Kagising ko lang sir.
Trabaho yan eh.
Galing ako ng trabaho sir, ano oras na sir?
Ano problema natin? Di ba kinausap ka na?
Yes sir.
Alam niyo lahat ng violation niyo.
Alam namin,
Nakalagay sa ticket, nakalagay sa ano niyo dapat may MB file, di ba?
Yun nga, sir.
So ano pa ang pinagtatalo natin dito?
Yung paso sir, Yun nga, sabi kasi ng tao sir, di nila kaya Nyo.
Pinapakuha nga. Sino nagsabi wala? Ayan o. Tumingin ka doon sa truck. Andun yung ibang halaman na kinuha namin, oh.
Sino nakarag di kaya kuhanin? Oh, di ba?
Problema kasi sa mga kabataan ngayon, kahit mali, gustong patunayan na tama. Kaya hindi tayo natututo eh.
Oh, yun minsan ho yun.
Wala kayong consideration sa kapwa nyo na gumagamit ng kalsada. Pag nadisgrasya kayo, sasabihin nyo, kasalanan ng gobyerno. Oh. Matuto kasi kayong sumunod sa tama. Hindi yung paglalaban nyo kahit mali.
Kabata-bata mo, pinag-aaral mo masyado kang siga.
Hindi ako siga, sir.
Nasanay kayo ah. Taga rito ka ba?
Taga dito ako, sir.
Ah, taga dito to, kagawad. Oh, dapat yung mga ganun, tulad niyan, humingi kayo ng tulong sa amin, yung mga constituent nyo mismo, dapat turuan nyo rin ng tama.
Yes, sir.
Eh, huwag nyo kukonsintihin ng mali.
Hindi ho, sir. Talagang kina-counseling lagi namin yung mga yan. Siyempre, kanya-kanya minsan yung...
Hawak ko na, sir!
Kuha mo, nakipaghablutan ka.
Ipapasok ko na. Yun nga yung pinaglalaban ko, sir. Ipapasok na, bakit inagaw pa?
Ano sabi ko? Kanina kung sino man sa inyo kausap ko, sabi ko dyan, pumunta kayo sa Ortigas.
Abala pa.
O, eh kayo rin, abala kayo sa kalsada. Ganun din yun. Doon lang, walang problema yan.
Eh, panagamok yan, di lang namin mapatulan eh. Ayun nga, mga nag-ano pa eh. Di lang namin.
Well, makikita naman natin, no? There are instances na sa lansangan, pag tayo nagki-clearing operation, meron talaga mga ilang tao na nakikipagtalo sa atin. Tulad po na nangyari ngayong araw, pinagsasabihan ko nga, mga kabataan pa po ito, no? Ganun na po ba na walang respeto sa otoridad or kahit hindi na po sa otoridad, sa bawat ano, no, kapwa mamamayan natin, na simpleng pagkakamali, simpleng violation, kailangan ba natin makipagtalo, kailangan ba natin makipag-away sa kalsada, which is napakamali. Dahil nakikita po natin, no, yung kultura po natin, nawawala yung respeto at disiplina. So I think that's the most important na dapat natin ibalik. Hindi lang po ipatupad ang batas, but also yung maibalik ang disiplina at respeto ng bawat tao sa isa't isa, no? As what happened kaninang umaga, kani-kanina lang, yung mga ganong disobedience to person in authority, kung tutuusin po, ito po ay may pananagutan sa batas. However, tayo naman po, binibigyan pa rin natin ng konsiderasyon dahil tulad na sinasabi nila, ngayon lang po ang nangyari, ang clearing operation, etc., etc. But that is not ano, no, the proper ano pa rin, no, mindset. Alam naman po nila na walang parkingan doon, ito po ay one-way street, sila po ay nakaka-obstruct sa daloy ng trapiko. Dapat po maging considerate po tayo sa kapwa motorista natin na gumagamit sa kalsada. So, ngayon tayo naman po sa ating hanay, hindi ayaw naman po natin humantong na kailangan po natin mangaso, kailangan natin mag-file ng cases, dahil ito po ay simpleng mga traffic apprehensions, mga simpleng traffic violations na dapat natin ipatupad na po. So, ang pinakamahalaga po dito, hindi lang po ipatupad ang batas, but also to implement and maibalik po natin sana ang disiplina at lalong-lalo na po ang respeto sa ating mga kababayan.
Nasa kanto na tayo ng Santa Escolastica saka ng FB Harrison. At kakanan tayo. May naatak na pala dito.
Yan, series pa.
Ah, mayroon pang nakaseries na sasakyan.
Malapit na tayo sa kanto ng Libertad. At ito, mayroong tinitikitan dito.
Marami dito, squatter to eh.
Oh, maraming motor na natitikitan dito or titikitan. Dalawang motor ang nasampa. Itong nadaan natin dito, mahahatak na pala. Okay naman na may-ari. At nirelease yung kanyang handbrake para maisampa ng maganda yung kanyang sasakyan dito sa tow truck habang hinahatak. So hahatakin na ito. Puntahan natin yung malapit sa kanto ng Libertad at may hinahatak na. Balikan lang natin to. Nako, hindi na natin inabot. Nahatak na. Sumin ko na lang. Ah, dadaan naman pala dito. Oh, Miss Universe, oh! Sa mga shoutout doon sa mga kasama natin sa galaan, yung napakita ko yung Miss Universe noon. Yung nakaraang linggo tayo nandito eh. So ito na yung pangalawang hinatak. Sa oras na 11:10 ng umaga, sa mga hindi pa nakakaalam, dito sa kanto ng FB Harrison, sa ng Libertad, may ginagawang kalsada rito. Kaya ganito ang sitwasyon ng traffic. Bigayan. Or sa lubungan din naman, yun nga lang, traffic. Papunta na tayo ng City Hall ng Pasay. Yung nakaraang linggo, may nahatak dito ang isang sedan saka pick-up. Yan sa pinakakanto, yung van. So ito naman, dito nakasampa sa sidewalk. Oh, andyan pa rin yung pick-up, mahahatak din yan. Dalawa, malamang. Ayan yata yung pick-up na nahatak din noon eh. Oh, itong pwesto ng pick-up noon, dito rin nahatak yung van. So, mahihila itong dalawang ito. Balikan natin yan. Puntahan natin yung hinahatak dito. Parang ito rin yung nahatak nung nakaraan. Bali, dalawa mahahatak dito. Nakaumang na itong tow truck dito sa pick-up.
Parking lang talaga.
Nasampa na pala yung isa dito. At sasama na may-ari. Yung dalawa dito kayo ng sasakyan na SUV. Ayun, nakasampa na. Yung isa, sasama na may-ari. Ito.
Driver, driver.